Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo. Andito tayo ngayon sa may Burnham Park. Dito sa may Lagoon. Dito tayo ngayon sa may Lagoon. Masyado maingay sa kabila. May concert ngayon sa may Melvin Jones. Kaya maingay. Dito na tayo maglakad-lakad sa may Lagoon, Burnham Park. Yan, dami nagpapahinga. Daming tao ngayon. Dami pa nagbo-boating. Boating-boating lang pag may time. Yung mga nagna-night boating yan. Dami pa nagna-night boating. Ikutin lang natin tong park. Yan. Masyado maingay sa kabila, kakabsat, mga bonsai. Upload videos lang. Libot-libot lang tayo dito sa may Burnham Park. Yan, ba nagbo-boating. Mamaya pupunta tayo sa Rose Garden. Bartek, barkek yung babae. Grabe naman makasigaw yung hayop na babae ngayon.
So, dahil nandito ka, no? Sino ba talaga yung inakay?
Grabe yung mga babae talagang kanyang kakabsat, no? Mga babaeng ganyan, ano, grabe, balahura kung sumigaw. Yan, oh, tinawag, sigaw ng sigaw. Grabe.
Ba't kayo sumisigaw?
Para mo nakawala sa hawla, di ba? Mga walang urbanidad. Yan, oh. Kaya mas gusto ko rito sa, ano eh, sa Lagoon, eh, tahimik dito. Ayoko sa kabila, maingay. Lakad-lakad lang tayo dito sa may Burnham Park. Ikot-ikot lang tayo.
Dito ka muna. Round lang sana kami. Kasama mo dito si Papa. Maglalaro lang naman to.
Grabe ang babae niyan. Balahura. Ay, nakawala sa hawalang putang ina.
Pamassage kaya.
Mga yun, mga walang urbanidad, mga walang breeding, di ba? Babaeng tao, ganyan ka. Kahit sino lang babae siguro sa buong mundo, wag na lang. Eh, yan ako nabibisit eh, yung mga maiingay na babae, di ba? Yung mga maiingay na motor. Basta, wala talaga akong hilig talaga sa maingay. Gusto ko talaga katahimikan, matahimik. Kaya ka po umakyat ng Baguio, di ba? Mag-relax. Yan, oh. Yan yung ano. Yan kakabsat mga bulsa yung ano, Baguio City, oh. Ay, yung SM Baguio. Ayan, ilaw na ilaw, oh. Well lighted. SM Baguio yan, kakabsat mga bulsa, yan. Yan.
Ganda, di ba? Ganda ng ano. Kaya lakad-lakad pa tayo. Enjoy-enjoy lang natin tong ano natin kaysa makipagsiksikan ka dyan sa ingay sa kabila. Diba? Ito, relaxation. Nare-relax ka. Bahala sila dyan. I-reserve ko bukas sa street parade. I-reserve natin bukas sa street parade yung ano, diba? Ang ganda oh. Yan yung SM Baguio kakabsat mga bunsoy. Ang dami pa nagbo-boating. Yan, lakad-lakad lang. Madilim kasi dito. Dito sa may Burnham Park paggabi. Eh, mga nagbo-boating sa gabi. Yan. Lakad-lakad lang tayo, Burnham Park. Mamaya, lakad din tayo sa Session Road. Tapos sa Malcolm Square ulit. Yan, yung mga nagbo-boating sa gabi. Oh. Makikita niyo yung mga night boating. Dito sa Lagoon tayo. Dito sa may Burnham Park. <coughs> Bukas, street dancing. Kailangan maaga. Magsisimula yon sa may Panagbenga Park. Street dancing. Kung gusto mo talaga maaga, madaling araw pa lang, nakapila ka na dapat doon. Para magandang view mo doon sa may Panagbenga Park. Doon lang start eh. Hanggang dito sa may, hanggang dyan sa may Melvin Jones. Hanggang dyan, yung parade. Mag-i-start sa ganda.
Mga nagbo-boating, mga nagbo-boating. SM Baguio at night. Yan. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Reggae yan, reggae. Yes, man. Reggae, man. Reggae, man. Yes, man. Okay din naman. Boss. Bisaya. Param pa pam pam. Ito. Pam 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 param param pam. Okay nila pam pam.
Sir, mama, sir.
Aray! Well, uwi na kayo, ingay nyo. Papaano kayo dyan sa ano eh, Melvin Jones eh.
Sir.
Uwi na kayo. Puro param-param naman yung kinakanta. Param-param-pam kinakanta. Wala na kami tindihan sa kanta mo, puro parampam eh. Katarantaduhan kanta yan. Boss,
Para sa mga kapatid natin taga Bicol. Meron po ba?
lilipat tayo sa may ano, sa may Rose Garden.
Ay, sige, auntie, wait lang.
Ganda oh, ganda ng lagoon sa gabi. Banggi. Punta tayo sa Rose Garden. Tingnan natin ganap sa kabila.
Dami namamasyal ngayon sa may Burnham Park. Biyernes kasi ngayon. Tapos Linggo, Sabado, Linggo, bukas, yung ganap sa Linggo. Lalo sa Linggo, yung flower parade yun eh. Tapos yun, Lunes. Tahimik na naman dito sa Baguio sa Lunes.
Huwag na kayo sumama. Kaya maano ka na naman.
Bukas, dami tao rito bukas, street parade. Massage.
Wala pa rin talaga.
Punta na tayo sa Rose Garden, kakabsat, mga bunsoy. Papakita ko lang sa inyo itong Rose Garden. Tapos pupunta na tayo sa Session Road. Tapos pahinga na. Punta na tayo sa Malcolm, sa Session Road. Lalakarin din natin yung Session Road. Siyempre naman. Putol-putol lang itong live natin.
Ano ka sana? Nag-rubber shoes ka na lang.
Yun, mga ukay-ukay dito. Hindi lang mag-ukay-ukay. May mga bilihan ng ukay dito ng damit.
Give it back to me.
Ang budya magbakal sa mga amo na. Kaya hindi mo mabayad kung bibili.
Yan, pupunta na tayo dito sa kabila. Sa Rose Garden na tayo.
765, ma'am.
May program din pala rito. May ganap din pala rito. Patay muna natin, may music. Pero hindi mamatay ito eh. Ewan ko. Alam ko ano meron dito. Pakita ko lang itong mga bulaklak pero mas maganda to bukas. O umaga to maganda eh. Para makita mo lahat. May music kasi baka makapiright ako rito kakabsat mga bunsoy. Babalik na lang ako rito bukas ng umaga pag walang music. May music eh. Delikado, baka makapiright ako rito. Huwag na, balik na lang ulit tayo bukas. Oh. Baka makapiright ako eh, delikado. Yun ang iniiwasan ko eh. Copyright.
Balik na lang tayo bukas lang. Balik na lang tayo bukas ng umaga. Basta, ayan, pinakita ko lang, mga ilaw-ilaw. May music kasi, baka makopyright tayo eh. Doon tayo sa Session Road. May music eh. Makaka-copyright ako dyan, patay tayo dyan. Inaano ko nga itong channel ko nga to eh. Bago pa lang eh. Ma-technical na naman ako dito. May music kasi.
Ayaw nga daw. Tara na, iwanan na kita.
Out muna natin kakabsat mga bunsoy. Mag-live ulit tayo mamaya. Mag-upload ulit tayo mamaya sa may Malcolm. Saka mag-upload mamaya ako mamaya ulit sa may ano. Magbi-video ulit ako sa may Session Road. Out muna natin. Sige. Sige kabsat mga bunsoy mamaya. Sa may Session Road saka Malcolm. Magbi-video ulit ako doon. Bye-bye.